Uy! Uy! Maganda laban. Medyo malaki. Uy, huwag ka makakawala.
Lalay mo lang. Kasi naman na malapit.
Uy, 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 kakunti na lang. Ay, kunti na lang. <laughs> Yan, good morning mga idol. Kaway-kaway dyan. <laughs> Are you ready? Ay, medyo malalim na tayo. Yung iba natin kasama, nandun na.
Yan mga master, bago tayo magpatuloy, hingi lang ako ng subscribe, like and share.
Mas mabilis yung sakayan nila.
Maraming salamat po.
Dito lang tayo sa malapit. Dito lang ako kin- kinagat eh. Oh, yun. Oh, nandito lang. Malapit. Yan, fish on mga idol. Fish on. Yun. Uy. Uy, uy, mga kawala. Yan mga master ah. Kadali tayo. Pangalawa. Ah, ganda pala ng tama. Pero nakakatakas na eh. Diyan ka muna habang nandito sila. Nandiyan lang eh. Diyan lang sa malapit.
Ay, nako. Kapit on din.
Huli. Yun. Ayan mga idol eh. Maganda tama. Yun. Strike master. Yan. Dali tayo. Fish on!
Ah. Ay! Nakawala!
Sayang.
Ay! Sayang oh. Ah!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan si Master oh. Madali siya oh. Yun.
Meron?
Meron. Yun.
Eh, meron din.
Nandyan lang.
Jason. Good size.
Yun.
Ow. Zero.
Habang nawala yung water lily. Nakawala yung sa atin. Uy! Sayang. Sayang, sayang, sayang. Sayang. <laughs> Hindi na naman tinamaan.
Bumitaw.
<laughs> Bumitaw.
Share na tayo. Sige, boss.
Ah? Nagano tayo?
Sige lang, sige lang.
Sige.
Sige lang, sige lang.
Sa ilalim ba sa'yo?
Sa ilalim ka.
Sa ilalim, ah, ilalim ako? Hindi ko na mapansin.
Sige lang. Tinira agad yun sa akin. Pagbaba.
Ayan oh. May mga ano oh. Ayan oh.
Tawa, no?
Meron?
Kumakaw ano.
Bas.
Ano.
Bas, bas. Ay, linya mo ata, boss.
Ah, sige, sige.
Linya mo ba?
Ay, hindi, wala.
Di ba, boss?
Minsan dito lang eh.
Ano, palit tayo ng setup nito.
Minsan dito lang eh.
Palit tayo ng iuwi. Diyan lang ba to? Tayo muna yung
Uy! Patay tayo dun. <laughs> Dun sa ano. Huwag dun. At dadalawa lang jig natin. Eh. <laughs> Hindi.
Dalawa na dalawa.
Uy. Hindi dumating yung order ko eh. Shopee eh.
Ay, master.
Nandito sa gitna eh.
Dito ka lang doon. Dito lang ako. Ano ko may buhol eh. Buhol na buhol.
<laughs> Ayun, oh. Uy. Mulupot sa dulo. Opya! <laughs> Masabitan tayo sa ilong. <laughs>
Wala. Ano yun? Pasensya din.
Ay, bas na naman.
Nagpalit ka?
Kaya twenty-five.
Ako yata eh.
Oh! Ay, sayang putik na yan.
Yung malaki-laki yung ano nito eh. Yung hook.
Ayun.
Sabi ko
Yun! Yan. Ah.
Yung kawan niya, sa kabila.
Yan mga idol. Ah.
Kawan niya, nandun sa kabila. Sabit.
Oh, tigil sabit.
Dito natin.
Donate.
Oh, mga idol.
Ay, ate, kahagis ka lang, donate.
Yung kawan niya, nasa kabila.
Kadalawa tayo.
Sayang. Donate.
Saan ba inabot, Master?
Donate na lang ako.
Iwasan natin. <laughs>
Malapit lang. <laughs>
Iwasan natin yan.
Sabi dyan?
Sabit.
Dito, master. Ah.
Pison ako, pison.
Face on ka?
Sorry, sorry.
Ayun. Ayun, face on si master, yo. Alright. Kawan. Ayan si master, nakadali, oh. Dali. Yun.
Hmm. Puwas ka na. <laughs>
Tiyaga-tiyaga lang naman yan, eh. Di ba, master? Alright. Ayun, mga idol. Dali tayo. Ay, bikaw.
Ikaw, ikaw.
Ahuy!
Bawi kagad yung lura.
Bawi agad ang lure. <laughs>
ten grams. <laughs>
Fish on. Yan, fish on si master. Ayan, oh. Hmm.
Dain tong tao na.
Putik. Sayang.
Meron?
<laughs> Oo.
Oh, wala.
Okay.
Yeah, meron.
Ba't sumasama? Maliit yata. <laughs> Fish on tayo mga idol. Ano, maliit nga. Kaya pala sumasama eh.
Yeah, good size.
Good size naman ah. Tayo na, water lily.
Fish on!
Ayun o, malaki. Tatlo tayo dito sa water lily oh. Master. Uh, <laughs> eh, babay pipi natin yung rod natin. Woohoo! Woohoo! Woo!
<laughs>
Woo! Laki nito!
Ahon yan.
Oh, master, sa'yo. Oh, ito.
Ahon yan, Water Lily.
Yun, wala nang sagabal doon.
Ganda nung tama oh.
Okay na, wala na.
Oh, meron ng ano, ito na yung K P.
Sagabal.
Kaya pala. Kaya pala sumunod eh.
Oh.
Sa mata <laughs> tinamaan oh. Tsaka sa ano.
Mm. Sa bulag.
Kaya pala hindi lumaban ng gusto. Apatay.
Bison, bison.
Fish on yan.
Meron pagka-crispy.
Yan, fish on si Master, mga idol.
Yun oh.
Yan oh. Yo.
Malaki. Malaki.
Oh. Ay, ay, ay!
Ay, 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 sayang, alahit.
Oh! Sayang, sayang.
Yaward!
Wala tayo na eh, wala tayo ng
Malaki-laki pa naman.
Kagad eh.
<laughs>
Sayang yun ah.
Yun. Fish on! Ah.
Okay na.
Fish on tayo mga idol. Ayan na. Woo!
Ikaw ito. Ay, ginto na oh.
Ginto! <laughs>
Ginto na, ginto.
Fish on na naman tayo mga master. Yeah. Yuhu, eksakto. Pagkatanggal niya.
Kaya nagtanggal.
Strike tayo mga idol.
Lalay mo lang.
Fish on tayo mga idol, mga idol. Fish on tayo. Ayan na, bumabarikat na. Sa, sa ibabaw ka. Ay, ilalim pala ako. Uy!
Hinabang talaga.
Uy! Maganda laban. Medyo malaki. Uy, huwag ka makakawala.
Lalay mo lang. Kapin mo na malapit.
Uy, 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 kakunti na lang. Ay! Kunti na lang. <laughs>
Exercise.
Ay, good size mga idol, oh. Alright. Good size yo. Muntik na, muntik na. Muntik na makawala. Ah. Punit niya yung ano niya, oh. Konti na lang, makakawala na talaga. Ay, siniswerte pa rin. Yan mga idol, yo. Woo! Ew! Ano, huli si master, yo. Fish on siya, fish on, oh. Uy.
Malaki.
Good size. Dali. <laughs> Kakunti na lang. Yun.
Good size, no?
Oh. Ayan, uwi na tayo mga idol.
Sino pang wala doon?
Ha?
Sino pang wala?
Yung dalawa, boss. Yung dalawa magawa. Ayan, uwi na tayo. Kasama natin ngayon.